Eh. Kahit anong gawin eh.
Yan o, kulang-kulang na yung tornilyo.
Hmm.
Tama.
Kulang na nga. Ito, wala na ang ano. Bali, dalawa ang wala.
Hmm.
Dito yata, meron yata mga tornilyo dyan banda.
Wala.
Eh, buti nga, buti nga, inano ko pala eh, napansin ko ito. So, nagsiluwagan na pala yung mga ano.
Tornilyo.
Kaya pala sabi ko parang maingay na, iba na ingay eh. Ito nga yun, no? Lumuwag. Hmm, ayan, no? Gumagalaw. Hmm. Kasi maluwag siya. Kaya yan yung maingay. Kaya pala maingay itong makina na to.
Oh yeah. Ito yung tornilyo. Ito ng ano. Pasok natin dito. Ayun na.
Masilan pala yung ganyan makina.
Pareho lang dito, dun sa makina sa taas.
Oo?
Nadagdagan lang ng karayom.
Ah, pasok ko.
Tatanggalin yata talaga yun.
Yun. Hmm.
Kulang pa rin ang isa.
Hmm. So, lumaki yung ano, P I.
Bawasan na lang dito kuya. Ano eh.
Hindi dito yun.
Wala na kasing pindutan eh, no?
Hmm.
Sa pindutan, wala. Sumobra may sinsin yan.
Hmm. Kulang na isa. Kulang hanap tayo. Meron yata dito. Yan.
Hindi pag nagpa-piping silang dalawa, si Jenny dyan. Yan sa ano ba? Yan. Pag si ano, yung gagawin nila dito sa bayan. Si Jenny din dyan. Kasi wala siyang gawa.
May may single naman yun na eh.
Ha?
May veranda.
Ah, may single?
Pwede isa lang ng piping niya. Tapos meron pa na.
Yan, wala na yung alog.
Ay, single pala yun?
Meron pa.
Akala mo po, puro ano.
Oo. May overlock nga rin.
Ah, may overlap din? Ay, marami din pala nagagawa. Akala ko lang.
Pero yung ano kasi, di bias lang naman yung tao na yun. Yung tay-tay nga eh, nag-chat eh. Ngayon lang. Salamat po, makikita ko Wednesday.
Bukas.
Kay Kuya Tirso, yari si Kuya Tirso.
Chat na, Jack.
Sabi mo na, ma'am, pwede tawad, Webes na.
Nagpapas, nagpapasalamat na siya, Kuya Tirso.
<laughs>
Oh.
Lagot ka, nagpasalamat na.
Di pa nga nagawa eh.
Nag-ayos pa ng makina. <laughs>
Pag nagpasalamat na, tapos na. Gawin mo na. Ang maganda lang kasi dyan, hindi kasi alin, tay-tay.
Ay, oo.
Gusto kasi nila
Ito yung bagong dineliver.
Ah, ano lang handa, kailangan kumalong-kalong lang.
Mahal-mahal pa nito.
Ah.
Yan may mga pisa nito, lumang-luma. Tapos ang mahal-mahal, forty-five thousand na higit.
Ha?
Kano to dyan? forty-five thousand?
Okay.
Ay, forty-eight pala to. Pero yung mga pisa niya, oh, lumang-luma na.
Kaya baliktad.
Oh.
Ano na yan, ganun-ganun yun.
Luma na yung mga pisa nito eh.
Hindi, hindi na masyado nakikita.
Grabe.
Oo, kasi maano yan.
Hmm? Lumang modelo na ito.
Lumang modelo na.
Oo, maano-maano.
Hmm, wala na. Wala na dyan.
Sila po maghila niya.
Wala na uga.
Hmm.
Mahirapan sila doon.
Try mo ko yung patakbuhin.
Kamay nila dito.
Tahimik na oh.
Wala na.
Oh, gumanda na yung takbo.
Okay na. Magaling ko na sir. Kaya love na love niya.
Wala na yung <laughs> Nakabidyo pa naman to. <laughs> Nakabidyo eh. Popost niya yan.
Okay lang.
No.
Oh.
Ay, andit naman yun eh.
No?
Love ko, love na. Kaya love na love.
Love na love mo, narinig eh.
Tingnan mo yung motor nito guys. Hmm.
Angie yun.
<laughs> Oh, tahimik no. Pwede nang bilisan to.
twenty ang speed nito.
Ginawa kong twenty.
<laughs> Ano?
Pwede nang gawin thirty, no?
Pwede na gawin thirty to.
Nalaglag nurse.
Bakit kaya sila? Hindi nila maano yun, no? Sinadya eh.
Ha?
Sinadya. Tingin ko.
Nadya siguro to.
Sinadya talaga ni Terson ilaglag.
Sinadya yan.
Ang galing pala ni Terson.
Matagal ko nang gustong baklasin eh. Kaso, baka inisip ko kasi baka mag-isip yung ano ron, yung pala. Ayan lang pala yun. Yun, gumanda na yun. Wala na ingay.
Ay, nag-rewind na tuloy. Patay tayo nito.
<laughs> Dali naman tanggalin yan.
Nag-rewind na.
Nagtanggal din ako nung nakaraan yan eh. Diyan yata nangalay yung leg ko eh. Pagtanggal ko niyan, ang dami na ipon sa loob.
Ah, yung si Molly. Yan ang mekaniko namin, magaling. Magaling yan.
Kaya love-love niya na yan.
Kaya love na love ni Angie yan.
Bira ka.
<laughs>
Nasabi mo pa yan ah.
Kahit i-post mo yan, walang problema yan. <laughs>
Ang dami na ano ito sa gitna dyan.
Hinihila lang rin yan, kuya.
Ha?
Hinihila lang rin. Kaya lang, kapagod yan, maghila niyan eh.
Nawala yung dulo. Hirap kasi pag tinatanggal-tanggal ko yung ano.
Yun ay, ano, nawawala yung timing. Hmm? Nahirapan niya ako nung nakaraan.
Oo, lalo na pag mapuno pala yan.
Hmm.
Kapagod rin yan. Lalo yung akin dati, ang kapal talaga.
Eh?
Sa sobrang kapal, nung napagod na ako, binaklas ko na lang.
Hindi na lang.
Salitan pa. Ano yung
Dalawa yan eh. Pwede man baklasin yan pag ano kuya.
Oo, meron sa kabila.
Kaso konti na lang eh.
Oo, kaya-kaya ni Terso na. Meron talaga.
talaga to si Marites, oh.
Eleven na pala. Kaya love na love niya Ate Angie. Kaya love na love niya ni Angie. Dapat kasi pinano mo kay Angie eh, yung mga post mo eh.
Problema na nga ako eh.
Ha?
Kaninang umaga, tawag ng tawag ng mama.
Bakit?
Ngutosan ng ano. Mamaya na lang. Ayan, ayos na. Kabit na natin to.
Malapit na ang isa sa pinakamatating laban na haharapin ng ating national team para sa naganap na FIBA Games this year. Ito nga yung thirteenth qualifying tournament na gaganapin sa Latvia. Dalawang koponan na may mga magagaling na manlalaro ang dapat nating masilat upang makakapag sa Olympic. Ito nga yung rank number one na ng FIBA na Georgia at ang rank number six world ranking din ng FIBA na Latvia.
Okay.
Matinding determinasyon, tibay ng loob at maraming dasal ang kailangan upang makakuha tayo ng panalo sa dalawang team na ito.
Ayos.
Ang dagdag challenge pa sa Gilas ay ang pagkakaroon ng matinding home court advantage ng Latvia dahil sila nga ang host sa event na ito.
Wala nang ingay. Yun lang pala yun.
Pero bago natin problemahin yan ay titingin tayo sa kinakaharap na problema ngayon ng ating national team.
Pero matagal ko na napansin yung nahulog na tornilyo, tornilyo dyan eh.
Ito nga yung player availability dahil sa ngayon ay tatlo sa ating mga main players kasama na si Brownlee na gagamitin natin team ay nasa Release.
Siguro yung isa, may isa pa yan.
Wala pa kumpirmadong report kung kailan talaga tuluyang gagaling ang mag-clear na makakalaro ng one hundred sa Georgia at Latvia.
Yung sa pa yan ba?
Mahirap ito para sa part ng Gilas dahil ito nga ang mga manlalaro na talagang kailangan na kailangan natin tsansa sa panalo.
Hindi wala. Tingin ko, binaklas lang nila yan. Kunyari.
Kailangan natin ang presensya ni A J depensa para sa mga malalaking opponent.
Kasi nung pagdating pa lang yan dito, maingay na talaga yan eh.
At the same time, kailangan natin ng all-around offense sa mga kalaban.
Ganyan na talagang tunog niyan eh. <clears throat> Yun pala, nagluwagan na pala yung mga ano.
At syempre ang game changer natin na si Brownlee na magiging sandalan natin sa mga crucial time ng game.
Yun lang kuya, baka hindi na, baka tumatama na sa karayom.
Lalaro dito lang yan sa pinakainit na betting site sa One X Bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede rin tumaya dito sa lahat ng sports, lalo na sa basketball, N B
Ate Tess, Ha?
Di ba tatlo te, eighty-seven?
A, P B A, marami pa iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino
Seven ba?
ninety-nine times eight.
slot.
eighty-seven.
Ano ba?
Kasi kahapon te walang barya.
Sana hindi na sana tayo magkakaroon ng problema sa mga ganitong bagay.
Kaya sabi ko na
Maniniwala nila ito para sa qualify sa kasunod dahil sila
seven pesos. Tapos may
Bibigyan.
Ganyan dapat yan.
Na binigyan naman ng pahintulot ng Australian Perth dahil sa dami na rin ng mga manlalaro. Sa katunayan nito, ay masasabi talaga natin ang fair ang FIBA para sa ibang bansa tulad ng Pilipinas. Ngunit dahil na pagkakaroon ng mga team team ni Baker ay para sa basketball development ng isang bansa, bakit hindi ito dito sa Pinas? Kung sakali ay pwede gamitin dito sa Pilipinas kahit pa nga nakalaro nito sa U S A, same thing kay Character at ito pa ang pinaglalaro sa Amerika.
Mm.
Kaya dapat ay tutukan ng S B F ang issue na ito sa kung sakali ay pwede natin gamitin basketball sa mga tubig ang matagal na nating request sa FIBA Federation.
Pinaghalot nga eh, pinag-order nga yung akin. Umorder ng tuloy. Yung ilalagay dito. Parang, tinahin natin katulad ng gano'n. Yung kay Sir Andrade.
Ah, magkano yan?
two hundred
Oo nga, no. Diba two hundred daw yan?
Ha?
two hundred daw?
Kaya nga.
Ano yan, iuwi na. Kasi binili na eh.
Oo.
Kanila na yan eh.
Dati daw kasi, parang ano lang, pinang, oo.
Hiram lang. Ah.
Sinusuot lang.
Sa San Jose nga, ganun daw eh.
Hindi, binayaran mo pang two hundred yun. Kung halimbawa, bayaran mo two hundred, tapos hindi pa ko na sa'yo.
Malamang iuwi.
Oo, oo. Iuwi ko, oo.
Kaya nga,
Remembrance yan sa graduate, graduate.
mas maganda. Pero, layo. Dati, palipat-lipat nga lang na pipicturan.
Kaya nga, no?
Wala namang bayad, di ba?
Hmm.
Sa San Jose daw, ganun.
No? May mga ganyan na.
Pahiram lang.
Tabasin pa nga namin ni Peter yung bias eh.
Dapat pahiram na lang yan, no? Kasi di mo naman gagamitin na yan. Maanin mo naman yan.
Picture naman.
Oo.
Yung picture naman, eh, may nakasabit na ganyan, hindi mo na kailangan.
Kaya nga. Tapos, nagbayad ng two hundred. Nawala ng two hundred mo.
Sayang.
Maraming pauso.
Oo nga, kung pauso-uso lang ganyan.
Hindi na na, no? Hindi nila iniisip yung hihirapan na iba eh.
Dalawang looper nito, no?
Yan lang naman ang pinalitan dyan eh. Bato, dinagdagan. Pero piping lang rin yan.
Carbonate na doon. Ikaw na na mabayad siya.
Piping, no?
Sisingilin niya talaga yun. Yung binabayad niya.
Kinonvert lang yung lumang piping.
Kasi?
Sisingilin niya yung mga binayad niya.
Kaya tinatawag na scallop.
Ganun yun eh. Hindi katulad ni Judy Mar talagang si Judy Mar, pag binitawan niya yun, wala nang singil-singil yun.
Ba't kay Judy mo? Oo, pero sa kanya naman mismo yun ah.
Pag ano nga si Judy Mar?
Hirap naman ito magsulot.
Ibig sabihin nagbabayad si sa sisingilin niya ba yun?
Oo.
Paano ko hindi niya sinisingil yun?
Singil niya yun. Ang ano lang nagastos niya doon, yung picture lang.
Hmm.
Pero yung mga ano, di ba, mga tuga-tuga niya, mga ganyan, pictorial, talagang ano yun, bigay namin yun. Oo.
Hindi ba? Ang laki ng binayaran niya.
Samantala kay Judy Mar, libo-libo. Kaya ngayon kay Marma, nagreklamo siya. Kaya lang sabi ko, hayaan mo na yan.
Biyahe na.
Oo. Biyahe na yun sa wakas. <laughs> Kaya ko lang, magkano kita ko lang.
Malam, bigyan ko ito ng mga eight hundred.
Oo. Hindi na ako asa niyan.
Mamaya yan, pahinga na naman yan.
Parang napagod na nga.
Ipalalagay ko kay Dada, may mga ano, hindi ko pa natatahian ito ah. Tapos pag ganyan ko meron na.
Hindi mo natayan.
Gagawin ko pa kayo.
Ah. Para matakpan.
Ay, gulat.
Kaya na napapalala ng ini-isa-isa ko.
Oo. Parang may Q C naman din. Kaya mo na yung Q C.
Baliktad kasi yung takbo niya.
Kaya sayang kasi
Bagay.
Mabait naman yung Q C. Mabait naman siya. Kala ko bata pa mo.
Ayan.
Kaya nga kasi nano-ano mo kay Gerson. Baka mano kay Gerson.
Tapos kasi, no? Ayan, okay na.
Ano ba? Testing natin sa ano.
Ayan. Testing mo, ano?
Sakali.
Okay na. May, may sasabihin ako tungkol sa'yo.
Ay, galing mo kuya.
May video pala eh. Kaya pala sabi ni J P, pinatid kay Gerson yung gawa. Kala ko bata pa. Sabi ko, ay, senior na to eh.
Hirap kasi.